Yung kauna-unahang bisita namin na nakapunta dito, kaya punta natin mamaya. Laki, malawak.
Kumusta, kumusta? Suporta, suporta kami na, Ber. Meron kalaban dito.
Payagan natin para makita ang
Wow, bagulan.
Ayan.
Kakunti tira niya, adobo yan.
Yun, isang magandang gabi sa ating lahat mga katangay. At welcome sa ating channel.
Kita ati.
At ngayong gabi ay mayroon tayong pupunta na dati rin nating nakasama noon at naging bisita natin. Kaya punta natin siya dyan sa laot kasi nandyan yung kanyang bangka. Mamaya ipapakilala namin siya sa inyo mga katangay. Yung kauna-unahan na yata yung bisita natin, no?
Oh, paano namin bisita.
Yung kauna-unahan bisita namin na nakapunta dito, kaya punta natin mamaya. Tapos diretso na mamana si Tangay Jack mamana ng gabi. Ayan, oh.
Kita mo mukha mo tangay.
Ayan, kita rin.
Oh, kita rin pala.
<laughs> Oh.
<laughs>
Mamana ako, mga katay.
Ayan, ayan, Tangay Randy.
Yun. Makikain ako mga katangay. <laughs> Joke lang.
Tara, samahan nyo kami mga katangay. Kumustahin natin si Kuya mamaya. <laughs>
Marami-marami na yung sinaing doon.
Marami.
Yun, nandito na kami. At ito, kumustahin natin.
Ayun.
Ikaw lang.
Dito na tayo mga katangay. Nandito tayo kay Bay.
Ayun, oh, si Kuya Mac, mama, naging kusinero ka na ngayon ah.
Uy! Tangay kulot! Oo nga eh, degraded. Pero paborito ko to. Mga katangay, paborito ko to.
Timing ang punta.
Yan, si Kuya Mac Lover.
Sarap to. Sabor.
Okay.
<laughs> Dito.
Kugita.
Ang tagal na namin hinahanap to. Ayan, ito na.
Ay, si Katribo.
At si
Si Coron Island Tribe.
Oy! Oh.
Sa
Wala na lang trip.
Oh, mga katangay.
rawat mo ka.
Oo.
Pasyal kayo dito sa amin.
Ano rin, yun?
Rawat mo ka.
Oo. Karating din kami dito sa Canipo. <laughs>
<laughs>
Ang tagal din ba?
Si Katribo, Pipoy.
Buti na dito, ngayon lang ako nakabalik.
Hello katribo, good evening. Dito kami ulit sa Canipo.
Takol ka palang puso na niya.
Manila. Lubugin naman. Pero bawa na pa na, ipaltaw na pa na.
Si Tangay Jack. Si Tangay Jack magsisidyo mamaya mga katangay.
Oo, magsisit na talaga. <laughs> Pugita lang.
Pugita.
Ayun mga katangay, ito pala yung bangka ni Kuya Mac Loper. Paturistahan niya ito mga katangay. Malaki, malawak. Kasing halos magkasing laki ng bangka ni Joy.
Tara, tara, kain tayo. Saan yung isang kaldero?
Uy, aning ka? Uy, tignan mo nga yung frequency. Baka yung Coast Guard yung nilalaro ninyo, ha? Tignan mo.
Kain na, kain na.
Oh, okay lang.
Iba.
Yan, yan.
Hindi, 49, 49, 469.
Okay, magbiro yung
Naglalaro sa tangay dyan mga katangay.
Yan si Tangay.
baka Coast Guard yung frequency na yan. Baka, oh, okay lang.
Jara, jara, dito lang.
Kami no ber. Suporta, suporta. Kuya Jerry, suporta.
Kaya mga pero
Uy, kain na tayo. Tara.
Mayroong kalaban dito. Kami no ber.
kami na bet.
Gumagangin na radyo si Tangay Jack.
May toke-toke na oh.
Kumusta, kumusta? Suporta, suporta kami no ber. Mayroong kalaban dito.
Kabutok, kabutok. Kabutok, kabutok.
Sa botok. Mayroon dito.
Dali na, dali na.
Kami na over.
Kami no ber.
Ang over, ang over.
No ber.
Uy, pangan, pangan.
Yun, bago mag-dive si Tangay Jack, kakain muna daw. Yan, adobo na octopus or kugita.
Mag-dive tayo, mag-dive. Kuya ni Kuya Mac.
Mag-dive ka, mag-dive ka.
Ah, mag-dive kami eh, Tangay Jack.
Natin, bawal mo kayo.
Eh?
Oo, mag-dive kami.
<laughs>
Masarap.
Kainan.
Oh, kain, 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 kain.
Kanya-kanya ligtas.
Kumakain ba ng kugita ang primitive?
Kain yan!
Kain.
Baka hindi, ah.
Sarap to luto ni Kuya Mac Loper mga katangay. Adobo?
Oo, oh, adobong pinataka.
<laughs>
Pacham. Kain na, kain na, kain.
Kain na, kain na, kain.
Oh, ikaw nagkakain ka rin, tangay Jack?
Depende sa kasaysayan.
Mamakin ito ka ng Oh, yeah. Kangay.
Sige, sige.
Kain no yun, ano yan ka?
Cara lu mangkuk. Nakarabog surayan dumang manyaman.
Mga pinggan.
Kain muna tayo mga katangay.
Apo, pangan da po, manguyang da.
Awa ga. Yung mga
Anya mamakan. Lusa lang ata sira.
Awa ko.
Diyan na rin.
Oh.
Yan, abaw niya. Paborito dyan ni Kuya Mac ang baw.
Yun oh.
Maganda dong.
Tapos, tapos.
Po kaya.
Ya, san karuwa? Tani karuwa sa balak.
Sandok siya. Sandok tayo, sandok.
Wala doy ubaw ng wan.
Pala may mga wanda yun.
Makinig.
Wala brother.
Okay, wala na obra na. Ha?
Ha?
Na.
Hmm.
Okay.
Diet naman, saburan sura.
Suporta. Terus dia naman? Terus, malusan atas sira doy.
Ano, balta-balta kami ito niya, Jack.
Ha?
Puro tribong kasama natin ngayon mga katangay.
Ayan mga katribo, kakain na tayo.
Tribo di muna.
Siyempre, kasama rin natin yung mga primitive.
Kakain tayo mga katangay.
Tangay Jack, Tangay Randy, Tangay
Yun si Bay Mac Loper mga katangay.
Kanya-kanyang ligtas lang yan, mga tangay.
si Tangay Jerry.
Nagsama-sama na mga katribo, mga katangay.
Liling.
Sama-sama, sama-sama.
Ayan mga katribo.
Payagan natin para makita ang
Kugita.
Abugo, abugo. Sarap.
Ayan mga katribo. Tandaan nyo yung aking kasabihan.
Galingan mo Tangay Jack, mama na.
Hindi lahat ng pogi ay nag-artista, yung iba namumugita.
<laughs>
Lahat ng pogi nag-artista mga katribo, yung iba naman namumugita. Kaya na bago ang lahat. Sana oil. Nagsuwas.
Ah, sarap to.
Diyan kami yun, nahugas Jack.
Wala na kasi sili.
<laughs>
Nakakain kang maklas dyan?
Wow, bagulan. Ayos ah. Ah.
Ya, ganata ka. Re nagtakira.
Ayan mga katribo.
Nagtakira.
Lulutuin ng katribo natin. Tinatanggal niya na yung ata. Yung nagapa... Nauna pa yan sa kwan.
Madali na ngayon yun, Jer. Madali na ngayon yun. May gamit na si Ruben.
Oo. Dali na lang yan sa kanya. Tambayan ko rin yan. Awa ng Diyos na kabugo.
Sa Kabugaw?
Para magpadali.
Ah,
Si Lumanog nga binabantayan.
mas masaya yun pag nandun tayo.
Sana sa pa rin
Mas
Sama-sama tayo sa gabi doon. Diba? Ay! Tumalsik na!
tumalsik na. <laughs> Nakatagman wala rin kahit nagsisita kayo sa putol nakatagman sa na rin tagman.
Nagsisit na! Sa Bisaya pa, nagpusisit na.
Pusit na.
1-0 mga katribo.
Yun.
Uy!
Da.
Halak ka!
Sarap.
<laughs>
Ay, kaya matsapur.
Guys, mga katribo, nandito na sa ano, Kanipo. So, ito yung pinakahihintay kong panahon. Makabalik tayo dito. So, solid pa rin yung samahan natin dito, guys.
Solid na solid.
Ito, tauban lang naman yung huli ni Jack, oh. Oh, oh.
Sarap.
Ano?
Hello, doy.
Pero makalilang din. Tadtaran.
Kung nakailang punta kayo doon na wala ako, no?
Dalawa.
Ano mo yung sinalina?
Ha?
Adobo yan mga katangay.
Ah, adobo.
Kuya Makan tumira yan.
Akong titira niya, adobo yan. Ayan, oh. Pang ano yan? Pang Chinese restaurant yan.
Please like.
Dalawang kawaling panglutuan.
Dalawang kawan.
Ito pang injik. Mga pang Chinese.
Pero ano yan? Malambot yan mga katangay. Malambot yan. Huwag kayo mag-alala, masarap yan. Adobo yan, adobo.
Kasamit naman si Katangay Jerry.
<laughs> Si Banwa Jerry yan, nandyan, oh.
Oh, bano pala <laughs> nagkakape.
Si Banwa yan, nagkape.
Sobrang lamig. <laughs>
Nilamig eh.
Lamig mga katangay, lamig.
May gin naman tayo ah. Yan.
Yan mga katangay, yung adobo ni Kuya Mac.
Adobo yan. Malupit yan. Mga katangay. Bihira yung ano, libre ata.
<laughs> Libre ata yan.
Nakalibre. Nakalibre pa tayo sa ata.
Slow fire lang tayo. Hindi natin biglain. Masarap to. Kompleto na yan. Dagdagan na lang natin ng konti suka.
<laughs> May suka pa.
Para powerful. Ayan. Dagdagan natin konti suka itong adobo na ito. Yun.
Wow, sarap yan.
Mamaya yan. Magsaing si Pipoy ulit mamaya. Ayan o. Ayan, grabe oh. Dapat to, mabilisan lang ito eh.
Ayan mga katangay, kumulo na yung adobo natin. Ang niluluto ni Kuya Mac. Yan, napakasarap nito. Yan. Wow, ang sarap, kumukulo na mga katangay. Pinapalambot pa ito ni Kuya Mac. Wow, luto na mga katangay yung ating
Basta may
Oh,
Iuli na siguro.
adobo.
talawin mo ng ganyan.
na ibabaw bay.
Oh, may speed pa, may flower pa, pangalo sa ano.
At tulog. Flower.
Kain tayo ng mga katangay, kain na naman tayo. May inihanda naman si Bay Macloper na ano, adobo, cuttlefish. Napana nila tangay Jack. Dubla, dubla.
Anong
Doble abante.
Oh my God.
tawag dyan? Cuttlefish?
Sarap.
Cuttlefish. Or kobotan.
Ay, igros, magtirid, igros.
Man.
Abraham Urus.
Dan, tingnan mo malambot.
Kain naman tayo, kain.
Yan.
Wow, sabaw mga
Cuttlefish.
Ay, ito, kakain na talaga ako kay
katangay.
Diyan, tingnan mo malambot.
malambot.
Natsambahan ko.
Kuha ko ng plato.
May sinabaw pa.
Di, malambot man yan ang ano.
Yan mga katribo. Merong adobo, merong sinabaw.
Magaling talaga.
Yos!
Sarap.
Magaling talaga kayo mag-vlog.
Kagawad! Yos! Tara, kain tayo.
Tikman natin ang luto ni Bay.
Ito yung masarap. Dahil ito yung...
Itim ang aming mga labi.
Bukas, pagngiti, kulay itim.
Ayos oh.
Mawala rin yan. Ang itim, basta
Bahala. Bahala na yung mga itim-itim na yan.
Basta't kumain ng masarap. Maitim.
Yan na nga po kung gwapong nagmana sa akin, mga katangay.
Gwapong gwapo. Hindi nga lumaki oh.
Yan.
Puti lang ako. Amo puti lang siya ng konti, katribo.
Pumuti lang ako ng konti sa kanya.
Binaliktad.
Lupok.
Ito ba si Julius?
Bigyan mo ako ng yung buntot. Buntot sa akin.
Ha?
Ah, matinik ako dyan. Matigas pala yung tauban.
Robin?
Tulog pa si Julius.
Yan. Bayaan mo yan sila.
Dapat magsaing pala kayo ng ulit. Nagsaing si Idros at saka si Samuel.
Doon mo kami tambay doon. Pagdating pa lang namin doon.